Isang maliit na isla lang ang Taiwan. Pero bakit parang buong mundo ang nakatutok dito? Bakit parang willing ang China na magpadala ng libo-libong sundalo, barko at missiles para lang mabawi ang Taiwan? Simple lang ang sagot. Ang Taiwan ang pinakamahalagang isla sa buong Asia. At kapag nakuha ito ng China, magbabago ang global power. Ang unang dahilan kung bakit gustong sakupin ng China ang Taiwan ay dahil sa pagkakakilanlan at kasaysayan ng China. Para sa China, ang Taiwan ay hindi hiwalay na bansa. Sa narrative ng China, isa itong nawalang probinsya na nahiwalay dahil noong 1949 natalo ang nationalist forces sa Chinese Civil War at tumakas papuntang Taiwan. Doon nila itinuloy ang kanilang gobyerno. At dito nagsimula ang problema. Dahil ang China at Taiwan parehong nag-claim na sila ang tunay na China. Pero habang tumatagal, ang Taiwan ay naging modern democracy. Samantalang ang mainland China, lumawak ang kapangyarihan sa ilalim ng Communist Party. Kaya para kay Xi Jinping, ang issue ng Taiwan ay hindi lang tungkol sa geopolitics. Ito ay unfinished chapter sa kasaysayan ng kanilang bansa. At para kay Xi Jinping mismo, ang pagkuha ng Taiwan ay magiging pinakamalaking tagumpay ng kanyang pamumuno na maaari niyang ipagmamalaki sa hinaharap. Ang tawag nila dito, national rejuvenation. Kaya sobra ang political pressure dahil kung hindi niya makuha ang Taiwan, para sa Communist Party, parang kahinaan yon, parang pagkabigo at maaaring magdulot ng internal criticism sa pamumuno niya. At ayaw na ayaw ng China ng kahit anong senyales ng pagiging mahina. Pero ito pa ang mas malalim na dahilan. Alam mo ba na ang Taiwan ay nakaposisyon sa tinatawag na First Island Chain? Ito ang hilera ng mga isla, Japan, Okinawa, Taiwan, Philippines, na parang natural na harang para pigilan ang paglabas ng China sa Pacific. Kapag nakuha ng China ang Taiwan, bukas na ang pinto nila sa Pacific Ocean. Mas malaya silang mag-deploy ng Navy, submarines at missiles. Mas mahihirapan ng US at Japan na pigilan ang kanilang militar. Sa madaling salita, ang Taiwan ang susi para maging tunay na global military power ang China. Pero ito ang tunay na diamond ng Taiwan. Ang TSMC o ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Ito ang pinakamalaking semiconductor maker sa mundo. Halos 60% ng advanced chips sa buong mundo galing sa Taiwan. Chips na nagpapagana ng AI, satellites, missiles, fighter jets, smartphones, electric vehicles, even supercomputers. Kung makuha ng China ang Taiwan at TSMC, pwede nitong baguhin ang global economic balance. Imagine, ang pinaka-importanteng teknolohiya ng mundo nasa kamay na ng China. E di mas lalakas sila lalo. Kaya no wonder ayaw na ayaw itong palagpasin ng US kasi baka maghari na ang China kung gayon.
Kaya naman ang Taiwan parang naging chess piece ng dalawang higante. Para sa Amerika, kapag nakuha ng China ang Taiwan, mawawala ang pinakamahalagang forward base nila sa Asia. Meaning, mas malapit ang China sa Pacific. Mas mahihirapan na ang US na pigilan ang Chinese influence. At kapag nasakop ng China ang Taiwan, babagsak ang tiwala ng Japan, South Korea at Pilipinas sa US alliance dahil magmumukhang mahina, di mapagkakatiwalaan at hindi handang tumupad sa commitments ang Amerika. Kaya kahit hindi opisyal na kaalyado ng US ang Taiwan, todo suporta pa rin ng Amerika sa pagbibigay ng armas, training at intelligence support dito para hindi sila basta-bastang masakop. Sa loob naman ng China, araw-araw nilang tinuturo sa mga tao na ang Taiwan ay belong sa kanila. Nationalism, propaganda, patriotism, lahat ng ito ay ginagamit ng China para palakasin ang suporta ng publiko. Kaya kahit hindi sila direktang apektado, maraming Chinese citizens ang naniniwalang dapat makuha ang Taiwan. Sa huli, malinaw ang lahat na hindi lang teritoryo ang Taiwan. Ito ay kombinasyon ng kasaysayan, kapangyarihan, teknolohiya, geopolitics, at ambisyon. At habang tumitindi ang tensyon, isang bagay ang sigurado. Ang kinabukasan ng Asia ay nakatali sa maliit na islang ito. Ang tanong ngayon, kung dumating ang araw na kumilos ang China, handa na ba ang mundo? Kung gusto mo pang mas maintindihan ang mga ganitong global issues, i-follow mo ako para sa mas maraming analysis, real talk, at malinaw na paliwanag sa mga nangyayari sa mundo. At kung may gusto kang topic, i-comment mo lang sa baba. Pag-uusapan natin yan sa susunod nating video.